Tuloy ang suspensyon kay MMDA Task Force Special Operations Chief Colonel Bong Nebrija kahit pa humingi na ito ng tawad kay Senador Bong Revilla na kanyang inakusahan na dumaan sa EDSA busway. Sa isang panayam sa programang 2x2 ng DZRH, aminado si MMDA Chairman Romando Artes na nagkaroon ng lapses sa parte ng kanilang ahensya dahil sa pag-leak ng pangalan ng senador na hindi naman anya verified. Dahil dito, posible pa raw maharap si Nebrija sa paglabag sa Data Privacy Act.
Unang-una po dyan, yung possibility po na nag-violate siya ng Data Privacy Act. Dahil po, yun nga po, iniimbestigahan namin kung intentionally or inadvertently, pinangalanan niya po yung dalawa pong tao na nahuli or at least na name drop na mga personalities na hindi naman po tama dahil kahit yan po ay nakamotor, nakakotse, VIP or hindi, hindi na po dapat pinapangalanan dahil alam naman po natin na magiging resulta niyan, which is yung bashing.
Dagdag pa ng opisyal,
Nag-rely po si Colonel Bong doon sa report ng kanyang tao na may napara sila na sakay si Senator Revilla na it turned out hindi po.
Opo.
Nag-rely din lang po siya sa sinabi ng enforcer at inamin po ng enforcer na hindi niya po nakita na sakay si Senator Revilla.
ang ipinataw na suspensyong ito kay Nebrija ay para anya malayang maimbestigahan ang naturang insidente at magsilbing leksyon sa MMDA upang epektibong maipatupad ang mga batas trapiko.
Yan po yung mga dahilan na kung bakit natin siya sinuspinde dahil gusto po namin magkaroon ng malayang investigasyon ito mga pangyayari ito. At matuto po kami, ma-improve po namin yung aming policies, ma-disseminate namin sa aming mga enforcers, at para po mas effective na maipatupad namin yung mga batas traffic.
Samantala, may nilinaw din si MMDA Chairman Don Artes hinggil sa umano'y special treatment pagdating sa mga congressman o senador na dadaan sa EDSA busway. Aniya, mahigpit nilang sinusunod kung ano ang nakasaad sa polisiya na inilabas ng Department of Transportation.
Polisiya po ng MMDA ay strict sa pagpapatupad po nitong exclusivity ng bus lane.
Mhm. Opo.
At kung wala po doon sa exemption na inilagay ng DOTR sa kanilang polisiya, hindi po kami magdi-decide kung sino yung palalagpasin or hindi.
Mm.
Dahil kung wala po doon sa exemption, kailangan pong tikitan regardless kung sino po ang nakasakay.
Mhm.
Wala po dapat pinipili.
Si Colonel Bong Nebrija pinatawan ng 15 hanggang 30 araw na suspensyon. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.